Yan po, na-pick up na namin yung pangalawang booking. So, di-deliver na natin to. Let's go! Tubular.
Diretso, ay, diretso na.
Kaya ba, diretso? Kaya. Hello mga katito Bhar, ito po, nagbiyahe na uli kami ni Kuya Rosen. Ngayon ay Saturday at napakaraming booking. So, ganun uli yung ina-apply natin bago tayo magbiyahe. Kailangan hindi masayang yung biyahe natin. Ito, yung una namin pick up, papunta ng Antipolo sa may Marcos Highway ang daan. At naghintay siyempre ako ng another booking. Ito naman sa dito ko magkatabi lang actually yung inunan ko nito.
Panda na lang.
At ito sa Pasig. So nung tiningnan ko yung location, Sumulong Highway din ang pagdadalhan at sa Robinson.
Mango.
So mauuna itong mga prutas na to, yung mga juices. So along the way, parehas yung ano.
Watermelon.
So isang 776 at isang 446.
Kalamansi
So less yung ano, yung pagod natin pagka double booking.
Fresh jelly.
So yun po yung ating ano, signature moves ni Tito Bhar. Alright. Dalawang ganyan lang, no? Yan po, na-pick up na namin yung pangalawang booking. So, di-deliver na natin to. Let's go!
Ilan pang budget yan?
Ito na ba?
Si Bike kanina. Kahoy. Kahoy pala to.
Ano yung plastic?
Diyan mo na yun. Kuha natin yan.
Grabe ka naman yan. Kinuha tuloy.
Anong kwan niya natin? Pang kwan?
Dress yan ah.
Head west on Tuazon Street toward Lanka Street.
Kain namin. Mga tinahi namin yan.
At yan, yung mga kaibigan natin, mga Lalamove. So, naghihintay dito sila ng mga maaaring booking o maaaring kausap nila. So, dito, napakarami dito nag-aabang. Ito kasi dito bagsakan ng mga ano, ng mga trucking. So pagka nandito ka at sanay ka sa mga kontrata, ayun, maghihintay ka kasi kung marami ka nang kakilala dito na nagta-tracking, yung iba hindi na dadaan sa booking. Ito, ilang mga Lalamove yung nadaanan natin. Ayan. So, kahit maghintay-hintay sila ng mga matagal dyan, maganda naman yung booking nila, edi panalo pa rin sila. At ang mga diskarte ng ganyan, pagka nakuha na nila yung booking na kausap nila, pwede pa nilang sabayan yan ng Lalamove booking. So, ayan, ilan, napakarami Lalamove.
In 600 meters, turn left onto Morella Street.
Ito, 2000 kg. Ayan. 1,000 FB. Idol. At ito po ang tulay ng Binondo Bridge. So, napakaganda ng tulay na to. Kala mo ay nasa ano tayo. Nasa ibang bansa. Mahangin yata Kuya Rosen pagka nilalabas yung camera natin. So, yan oh. Ang ganda, di ba?
Connecting, ang baba na natin ito ay sa may Intramuros. Ayan, wow. At pagkagabi, napakaganda ng lugar na to. Pwede kang mamasyal, tambay-tambay. Dito may mga kainan dito. Sa may baba dito. At makikita mo yung ilog. So nakaka-relax.
Turn left onto Morales Street, then continue straight onto Magallanes Drive.
So pagkababa mo, ito na yung ano, yung sa may Intramuros, sa may ano pangalan nito? Yung may church dito. Kalimutan ko yung church na yun. Catholic Church na marami nagkakasal-kasal.
Continue straight onto Magallanes Drive.
So dito na tayo dadaan, pas sa may City Hall ng Manila. Then
In 300 meters, turn right onto Padre Burgos Avenue.
so deliver na natin. Let's go!
In 600
Ha?
Dati. Dawa ko niyan, ma na dahil na.
Hindi na namumutan.
At yan mga katito Bhar, na-pick up natin tong WPC panel. At 1000 kg yung ating booking na yan. Dadalhin ko po yan sa Taytay, Rizal. So sa may floodway daw to. At tingnan natin kung makakasabay tayo ng another booking. At yan po, may nakasabay tayong booking. Parehas, Taytay. Pero itong isa may ano eh, may kidlat kasi to kaya medyo malaki, mas mataas siya. 853. Tingnan natin yung demand dito kung magkano. Yung high demand niya ay 284. So tingnan natin yung isa para makita nyo kung paano, bakit malaki yon. So ito pong isa, wala siyang high demand. Kaya 520 lang. So okay na yan kasi parehas namang Taytay. So nasa 1373 itong booking natin to. At pupuntahan na po natin yung second booking natin. Let's go! At nandito na po tayo sa second booking natin. Pambihira, parang uso ngayon ng mga Panel board itong WPC. At ito, tinawagan ko. At panel din, WPC panel din yung ating isasakay dito. At tinitingnan na at kinukuha na na kuya yung panel. So malamang konti lang din yan. At kung pwede nga lang na tatlong booking ay kaya pa nating sabayan dahil ito saktong-sakto yung haba niya dito kay Cimarron. At magaan lang to, itong dalawang to. Yan po, successful ang ating double booking. So parehas 1000 kg yung ating na-pick up dyan. At the same item yung mga pinapadala ngayon sa Lalamove. Ito mahaba lang pero magaan lang yan. At i-deliver na po natin to sa Taytay Rizal. At nandito na tayo sa may San Juan, papuntang Green Hills. So medyo traffic-traffic lang. Deliver na po natin. Let's go! Balik na naman tayo sa traffic dahil regular day na uli. At yan, walang galawan na naman. Ayan, pa konti-konti lang yung abante. Tapos stop na naman. Abante, stop. Yan, dito tayo sa may kahabaan ng Ortigas Avenue, tapat ng Medical City. Lanosa. Grabe, punong-puno doon sa unahan. At nakalagay dito, estimated time of arrival natin ay 34 minutes. Nandun na tayo sa Taytay. Alam ko dito lang yon sa may C5. Yung intersection dyan. Diyan parang ano, nagbubuhol-buhol yung traffic. Hanggang doon sa may floodway siguro. Grabe talagang araw-araw dito ang traffic. Dito tayo sa may Lanosa Avenue, corner Ortigas. Ayan po. At pagka ganito yung kalagayan, nakakarimari.
Grabe. Boss, Lalamove. Ito yung kanila, apat. Ito, apat lang. Dito po, ginawa na ni sir na 550. Yung babayaran ay 520.
Doon ako sa kabila pre. Hollow blocks ata to.
Gumaganon eh, no?
Oo.
Lumulundo.
Kaya mo sa gitna.
At napansin ni sir na naka-vlog tayo.
Ah, ito pala oh. Ito? Ay, ito pala yun. <laughs>
Iba yan eh. Pero parang parehas ano.
Parang ano, divider.
Oh.
Lalagay yan dun sa ano.
Ito sir, okay na. Hindi na to.
Ay, di ko sa
Thank you ah, thank you. At dito may karwa sila oh. Dito na po tayo sa pangalawang drop off. Ayun, binaba na nila kuya. Uy, uy. Muntik na mahulog. <laughs> Sakit, tinamaan lang. Abang-abang na tayo ng another booking. Medyo masikip dito. Oh, hirap ipasok oh. Pataas eh. Pataas yung bahay. Sige po, at ang babayaran ni ma'am dito sa akin ay 853. 853 po yung ating siningil. Ginawa ng 1,000 ni ma'am. Ma'am, thank you. All right.
Babalik na sniper.
Puro tela naman ano. Puno.
Wala akong gas bench ko eh.
Ha?
Kaya ano.
Iwanan mo yan dyan, bro. Tingnan mo ng 50.
Ito yung pagka dito ka naka-pick up sa Taytay ng mga tela at 1000 kg yung nakuha mo, talagang susulitin nila yung kargada. At ito yung first time natin hindi tayo makakapag double book dito dahil nga punong-puno na. Tsaka ang bigat. So dadalhin ko naman ito sa Manila, sa Tondo. Deliver na natin. Let's go. Inabot na naman tayo ng gabi. At papunta tayo ng Tondo. Dala itong mga tela na to. Dito tayo dumaan sa EDSA. Pero napaka-traffic din. At dito na tayo banda sa may SM Cubao. Yan. Traffic. Kahit saan kasi, kahit doon kanina po sa Ortigas, napakatagal ko doon at napakabagal ng daloy ng trapiko. At tingnan natin kung makakakuha pa tayo mamaya pagkababa nitong deliver na to. Grabe. Ang nakakapagod po ay yung traffic eh sa buong maghapon. Hindi yung paghahanap buhay, traffic talaga. Napakainit. Tapos madadama mo yung ano, yung pagod pagka parang ang layo-layo na ng drive mo, pero nandun ka pa rin sa pwesto mo. Ayan, SM Hypermarket. Dito nagsisimula yung pagbuhol ng traffic. Okay. At nandito na po ako sa drop off. Ayan, binababa na nitong dalawa. Doon ako pinapasok ang ina, super sikip. At nahirapan ako magpatras. So, tingnan natin. Nasend na yung ano, yung bayad po nito is magkano ba? 869. Nag-send siya sa GCash ng Yan o. 950. Alright. May additional na tip. At kanina, nabigyan din tayo ng tip ni ma'am. Ginawa namang 1,000 doon, yung 800 plus. So, tingnan natin kung may makuha tayo pa Manila. Oh, Sariaya oh. Pambira, 2-4 lang. Sariaya Quezon to. Grabe layo nito. Ang baba na talaga ng booking ngayon ni Lalamove. Pero mo, kung Sariaya ang pupunta mo, pambira. Lugi. <laughs> At marami pang booking. Ito, pa Manila, pwede to. SM San Lazaro, op. Tingnan natin. Habang sila nagbababa, ako na may nag-aabang. Sige po, update ko kayo pagka may nakuha tayo. At bumuhos na po muli ang malakas na ulan. Naibaba na nila yung mga tela. So try natin makakuha ng pauwi ng bahay. Dahil ito, lakas ng ulan. May mga booking pa naman. Tingnan natin kung may makuha tayo. Good evening po mga katito Bhar. Ako po ay nakauwi na ng bahay at hindi na tayo nakakuha ng booking dahil nagtuloy-tuloy yung malakas na ulan. At yan po, mag-shoutout muna muli tayo ng ating mga new subscriber. Shoutout po kay Sir Edgar Barcelon from Korea. Hindi ko alam kung South o North, pero yung flag na to ay Korea. At maraming salamat sir sa inyong panonood. Ako ay natutuwa dahil kadalasan ng mga nanonood sa atin o nagko-comment ay mga nasa ibang bansa rin siguro. Sa hirap din ng work nila sa ibang bansa ay nagkakaroon sila ng idea na pwedeng pagkakitaan itong Lalamove. Kagaya ko dati, ako'y OFW at wala pa akong napapanood dati ng mga video na ganito. At blessing nga dahil may mga ganito na nagsishare ng hanap buhay dito sa Pilipinas. So ingat po kayo dyan sir sa Korea at naway safe kayo lagi dyan. Itong video po natin to ay na-share ko dahil ito talaga yung nakikita ko na talagang magpapataas ng ating kinikita sa Lalamove, yung pagdo-double booking. Kasi kung hindi natin talaga nasasabayan to, sa nakita nyo naman po na napakababa pa rin ng Booking sa Lalamove ay hindi tayo kikita ng maganda kung single-single lang yung ating kinukuhang booking. So nawa ay sa mga So nais ko lang matutunan ng mga bago nating ka-Lalamove dyan. Siyempre wala pa silang masyadong diskarte o nalilito pa sila kung paano mag-double booking. So lagi pong ganun lang ang ginagawa ko. Na una, ayun, pagka-accept natin ng booking, pagka alam natin na pwede pang sabayan, ay sasabayan natin. Kaya ganun lang po, patuloy na gawin nyo lang yon at later on ay magagamay nyo na yung mga booking na pwedeng sabayan, yung mga booking na maliliit lang yung isinasakay ay matatandaan nyo. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!